Pinya sa DIGO'S Hills. Ayan na, bagong pitas. Alright? So yun, at magandang araw po sa inyo lahat. Yan, at nandito tayo ngayon sa DIGO'S Hills, sa Doña Remedios Trinidad, Barangay Talbak. Ayan, napakaganda ng tanawin dito. At ito, bagong-bago ang instruktura din eh. Ayan oh. Diba? Kitang-kita nyo, ang ganda. At ayan, tanawang Mount Mabio, Mount Palanas, Mount Tanawan at ang Tilapilon Hills, ang Chocolate Hills ng Bulacan. At ayan, tayo magpipicture-picture dito sa nest ng dinosaur, este ng ibon, ibon na tao. Hehe, joke lang. So yun, kung napapansin nyo po, yung mga nakahilera po na yan, pinya po yan. Ayan, at katunayan, meron po silang bagong harvest na pinya. So, ayan, punta natin ang kanilang bagong harvest na pinya. Tara, alright! Ayan na. Ito na. This is it, guys. Ang bagong harvest na pinya. At bibili tayo pang ating pangpasalubong sa ating pamilya. Ayan o, tingin tayo. Ito, masarap at matamis. At ayan guys, ito na yung pinyang binili natin kanina sa DIGO'S Hills.
What?
Ayan. Hiniwa-hiwa na po natin siya. Titikman natin talaga kung totoong matamis ba talaga. Pero yung isa na nabuksan namin, yung tamis. Sarap.
Wow!
Ayan, ito, i-try natin. Yung pangalawa. Legit. Napakatamis.
Sana all.
Sarap. Yan ang pinya sa DIGO'S Hills.
Wow! Very dangerous!
Tamis. Sarap. Ayun na guys, oh. Ubusin natin yan. Sarap. Matamis. Yan, di ba? Yan ang pinya sa DIGO'S Hills. Legit, matamis, masarap. Kaya ano pa ang hinihintay nyo guys? Punta na kayo. At mag-sightseeing sa ganda ng kabundukan ng Sierra Madre at bumili ng matamis na pinya ng DIGO'S Hills. Alright.